Alam nating bahagi ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Pero bakit patuloy itong inaangkin ng China? Ano ba talaga ang meron sa dagat na ito? At bakit hindi basta-basta bumibitaw ang dalawang panig? Sa video na ito, susuriin natin kung bakit isa ito sa pinakamainit na isyong pangteritoryo sa buong Asia. Ang West Philippine Sea ay ang tawag ng Pilipinas sa bahagi ng South China Sea na nasa loob ng ating Exclusive Economic Zone sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Ang isang bansa ay may karapatang gamitin at pagyamanin ang likas na yaman sa loob ng 200 nautical miles mula sa kanyang baybayin. Ayon sa batas na ito, malaking bahagi ng South China Sea ay legal na sakop ng Pilipinas at ito ang tinatawag nating West Philippine Sea. Kabilang sa mga pangunahing lugar sa West Philippine Sea ay ang Kalayaan Island Group. Ito ay bahagi ng Spratly Islands na sinasakop ng Pilipinas. Ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal, matatagpuan malapit sa Zambales. At ang mga karagatan sa kanlurang bahagi ng Luzon, Palawan at Mindoro. Dito nangingisda ang maraming Pilipino. Dito rin makikita ang mga coral reef, oil at gas reserves, at iba't ibang uri ng lamang dagat na mahalaga sa kabuhayan at pagkain ng mamamayan. Kaya't ang West Philippine Sea ay hindi lamang tubig sa mapa. Isa itong buhay na bahagi ng teritoryo, bahagi ng ekonomiya at seguridad ng bansa. Hindi basta-basta pinag-aagawan ang West Philippine Sea nang walang dahilan. Ang totoo, may mga bagay sa ilalim ng dagat na ito na mas mahalaga pa kaysa sa ginto. Ano ang mga ito? Una, likas na yaman, maraming langis at natural gas. Ayon sa mga pag-aaral, tinatayang may 11 bilyong bariles ng langis at 190 trillion cubic feet ng natural gas ang buong South China Sea. At malaking bahagi nito ay nasa loob ng ating exclusive economic zone. Kung magagamit ito ng Pilipinas, maaaring hindi na tayo aasa lang sa imported na enerhiya. Pwede itong maging game changer sa ekonomiya at makabawas sa presyo ng kuryente at langis. Sa madaling salita, para itong energy reserve sa ilalim ng karagatan. At alam yun ng lahat ng bansang may claim sa rehiyon. Ikalawa, mayamang karagatan, maraming isda at biodiversity. Ang West Philippine Sea po, mga kaibigan, ay isa sa mga pinakamayamang pangingisdaan sa buong mundo. Tinatayang mahigit 2,000 uri ng isda at yamang dagat ang matatagpuan dito, kabilang ang tuna, galunggong at maraming iba pa. Para sa maraming Pilipino, ito ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan at pagkain.
Kapag nawala sa atin ang access sa lugar na ito, maraming komunidad sa baybaying dagat ang maapektuhan. Ikatlo, estratehikong lokasyon. Mahigit 3 trilyong dolyar na halaga ng kalakal ang dumadaan taon-taon sa West Philippine Sea. Dito dumadaan ang oil tankers, cargo ships at iba pa. Kung sino ang may kontrol sa lugar ay may kapangyarihang bantayan o hadlangan ang mga shipping lane sa rehiyon. Sa military standpoint, ang West Philippine Sea ay parang checkpoint ng Asia Pacific. Mainam itong base para sa surveillance, defense at control sa rehiyon. Kaya't maraming bansa, lalo na ang China, ang gustong hawakan ito. Kaya't kung iisipin, ang West Philippine Sea ay hindi lang basta karagatan. Isa itong taguan ng yaman, kabuhayan, enerhiya at kapangyarihan. At sa likod ng bawat alon nito, may laban na patuloy na umiinit. Isa sa mga pinakamalaking tanong, bakit ba pinipilit ng China na kanila ang halos buong South China Sea, kabilang na ang West Philippine Sea? Ang sagot nila, ang 9-dash line. Ano ang 9-dash line? Ang 9-dash line ay isang historical na linya na unang ipinakita sa isang Chinese map noong 1947. Sinasabi ng China na ito raw ang saklaw ng kanilang historical maritime rights. At kasama rito ang halos buong South China Sea. Kahit pasok na ito sa exclusive economic zone ng ibang bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei at iba pa. Ayon sa linya na ito, mahigit 80% ng South China Sea ay sinasabing bahagi ng teritoryo ng China. Pero ang problema, walang legal na basihan ang linyang ito sa ilalim ng international law, lalo na sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea, kung saan miyembro rin ang China. Noong 2013, nagsampa ang Pilipinas ng kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague. Matapos ang 3 taon, noong 2016, pabor sa Pilipinas ang naging desisyon. At ayon sa korte, walang legal na basihan ang 9-dash line. Ang mga island reclamations ng China ay lumalabag sa karapatan ng Pilipinas sa loob ng exclusive economic zone nito. At ang ilang aksyon ng China, gaya ng pagharang sa mangingisdang Pilipino, ay labag sa batas. Pero hanggang ngayon, hindi kinikilala ng China ang desisyong ito. Sinabi nilang hindi sila susunod sa anumang ruling na taliwas sa kanilang historical claim. Bakit ipinipilit ng China ang claim nila? Kasi bukod sa likas na yaman at strategic location, ang issue rin ay national pride at geopolitical control. Gusto ng China na ipakita sa mundo na kaya nilang ipaglaban ang kanilang interes kahit pa kontra ito sa international community. At habang patuloy silang nagtatayo ng artificial islands at nagpapadala ng Coast Guard sa lugar, lumalawak ang de facto control nila kahit hindi ito kinikilala sa batas. Sa madaling salita, legal ang panig ng Pilipinas, pero political at military power ang ginagamit ng China. At habang patuloy na naninindigan ang dalawang bansa, lalong umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea.
Matapos pagtibayin ng International Court na walang legal na basihan ang 9-dash line ng China, hindi pa rin sila umatras. Sa halip, mas lalo pa nilang pinalawak ang kontrol nila sa West Philippine Sea. Hindi sa pamamagitan ng batas, kundi sa pamamagitan ng presensya, pressure at kapangyarihang militar. Sa loob ng ilang taon, nagtayo ang China ng mga artipisyal na isla sa mga bahura at batuhan sa South China Sea, kasama na ang ilan sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa mga islang ito, naglagay sila ng airstrips na kayang salinan ng mga military jet. Naglagay sila ng radar systems at missile installations. Naglagay sila ng mga deep port na kayang daungan ng mga warships. Halimbawa, ang Fiery Cross Reef, Subi Reef at Mischief Reef, pawang nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas, ay ginawang mga full-scale military facilities. Sa madaling salita, tulad ito ng pagtatayo ng kampo sa loob ng bakuran ng iba. Maliban sa Navy, ginagamit din ng China ang kanilang China Coast Guard at tinatawag na Maritime Militia. Ang layunin nila, hadlangan ang mga mangingisdang Pilipino, harangan ang supply missions ng Pilipinas sa mga outpost nito, magpakita ng presensya sa mga pinag-aagawang teritoryo. Ilang ulit nang naitala ang insidente ng water cannon attacks, laser harassment at maneuvering incidents na halos ikasira ng barko ng mga Pilipino. Kahit hindi sila kinikilala ng International Court, ginagamit ng China ang tinatawag na facts on the ground strategy o sa kasong ito, facts at sea. Ibig sabihin, basta't sila ang lagi at madalas na naroroon kahit walang legal na basihan, sila ang nagmumukhang may kontrol. Sa pagdaan ng panahon, unti-unting lumalabo ang aktwal na kontrol ng Pilipinas sa ilang bahagi ng dagat dahil sa kawalan ng pisikal na presensya. Sa simpleng salita, ang China ay hindi nag-aantay ng desisyon. Kumikilos sila. At habang gumagalaw sila araw-araw sa dagat, ang tanong, gaano katagal pa tayong manonood na lang? Akala ng ilan, ang sigalot sa West Philippine Sea ay simpleng agawan lang sa pagitan ng Pilipinas at China. Pero sa katotohanan, ang isyung ito ay mas malawak na epekto, hindi lang sa rehiyon, kundi sa buong mundo. Sabi ko nga kanina, ayon sa datos, mahigit 3 trilyong dolyar na halaga ang kalakal ang dumadaan sa South China Sea kada taon. Kasama rito ang langis, natural gas, electronics, at iba pang produkto mula Asia patungong Europe, Africa at Amerika. Kapag tuluyang kinontrol ng isang bansa tulad ng China ang rehiyong ito, maaari nitong hadlangan, manipulahin o baguhin ang mga ruta ng kalakalan. At ito ang kinatatakutan ng maraming bansa. Dahil dito, napipilitan ng ibang global powers na makialam. Ang Estados Unidos ay matagal ng kaalyado ng Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Paulit-ulit na nilang sinasabi na any armed attack on Philippine vessels in the South China Sea would trigger the treaty.
Bukod sa diplomatikong suporta, patuloy din ang joint military exercises gaya ng Balikatan. Patuloy din ang Freedom of Navigation Patrols gamit ang kanilang mga warships. Patuloy din ang mga public statements na tumututol sa agresibong hakbang ng China. Hindi lang Amerika ang nagpapahayag ng suporta sa Pilipinas. Nagbibigay ang Japan ng technical na tulong sa Philippine Coast Guard. Nakikilahok ang Australia sa maritime drills at nagbibigay ng training. Naninindigan ang European Union sa rules-based international order. Hati-hati naman ang posisyon ng ASEAN countries, pero marami ang nagpapakita ng pag-aalala. Ang punto ng mga bansang ito ay malinaw. Kung hahayaan ng isang bansa na baliwalain ang international law, walang kasiguraduhan na hindi ito uulitin sa ibang bahagi ng mundo. Dahil sa tensyon sa South China Sea, maraming bansa ang nagsusulong ng military modernization. Maraming bansa ang nagre-realign ng alliances. At maraming bansa ang nagbabantay sa posibilidad ng mas malawak na gulo. Sa paningin ng international community, ang West Philippine Sea ay hindi lamang isang issue ng soberanya. Ito rin ay testing ground kung uubra pa ba ang batas sa harap ng lakas. Sa mata ng mundo, ang laban ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay hindi laban ng mahina laban sa malakas, kundi isang pagsubok sa prinsipyo ng batas, katarungan at pandaigdigang kaayusan. At kapag nabigo ito, maaaring hindi lang Pilipinas ang talo, kundi ang buong rehiyon. Kaya kung sa tingin mo ay dapat ipaglaban ng Pilipinas ang West Philippine Sea, i-like mo ang video na ito at i-comment ang salitang "ipaglaban." Huwag kalimutang mag-follow sa Facebook page natin at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel para sa mas malalalim na analysis tungkol sa mga isyong mahalaga sa ating bayan.